Dinagyang Festival twenty twenty-four kasado na. I F F I, Iloilo City kag Iloilo Provincial Government handa na sa mas engrande nga selebrasyon. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Festival feels na subong sa City of Love samtang nagahilapit ang Iloilo Dinagyang Festival twenty twenty-four. Apat ka adlaw na lang antes ang highlights ang festival nga hiwaton sa Sabado kag Domingo, gani tanan ang all set na para sa mas engrande, mas matahom kag world-class nga best tourism event in the Philippines. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, excited na ini nga masaksihan sa mga tumalan-aw ang ginpangabudlayan sang mga Ilonggo. Ilabi na sa mga tribo nga mapasundayag sa Dinagyang Tribes Competition, Dinagyang Illumination, kag Sadsad sa Calle Real.
Kamo ni pinakasadya. Kadamo sang events nga ginplano ang Iloilo Festivals Foundation nga ginasuportahan sang syudad sang Iloilo.
Sa Dinagyang Tribes Competition sa January twenty-eight, Domingo, tatlo ka mga guest performer ang mapasundayag. Lakip na diri ang Chinese New Year performers, Tambor Trumpa Marcha Musika, kag ang Paraw Regatta performers. Sold out naman ang ticket subong sa Kasadyahan sa Kabanwahanan. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Junior Lauman ang fun, foodie and friendly Iloilo sa Kasadyahan sa Kabanwahanan nga hiwaton naman sa Sabado.
Through the Kasadyahan, we are given a showroom, a showroom for to, sh- to share also to the whole country the the culture.
Padayon naman ang pagsikyar sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated sa mga preparasyon sa mga tribo nga mapasundayag kag bangod balik school-based na, lauman ang pagbalik sa mga dalagko kag mas engrande nga props, backdrops, kag costumes subong man ang mas matahom nga performances.
Dinagyang is back to its form, and we can really expect an exciting performance from our fellow Ilonggo artists, from our Dinagyang Warriors.
Ginalauman naman sang I F F I nga mas madamo nga mga turista ang mapadulong sa syudad.
For our downtown naman, I think twenty twenty-three we had at least fifty thousand. But this year, we're also preparing double than that. Kay subong, uh, magasadya na gid.
Ginatapos na ang apat ka mga judging area sa syudad, gani pila sa mga dalanon ang hindi na maagyan sa mga salakyan.
Intindihon tala anay eh, uh, amo gid na iya one week gid siguro ang pagpenitensya ta no sa matapos ang Dinagyang. <laughs> Okay lang man sa akon daw naanad naman ko ah.
Samtang nagpanindugan naman si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga apisar ginapaabot ang pagbisita sa syudad sang pamilya ni Presidente Ferdinand Marcos Junior, hindi sa gihapon ini magpatuman sang signal shutdown.
Ti ambot sa Philippine Arena nag nag uh, signal ano man to sila. Ah? Ano ang ila preparation to sa Philippine Arena para kay Presidente kag kay First Lady kag kabataan niya? Amo man nato no, bro.
Makapila ka beses na nga naghinyo ang kapulisan apang nakit-an sang alkalde ang halit. Hindi lang sa pagsinalayo sa mga taga-syudad subong man sa mga kaingod nga kabanwahanan, apang apektado man ang pag-promote sang festival. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.